Sinampahan ng kasong adultery at concubinage ang dalawang pulis sa Laguna na nahuli sa aktong nagtatalik sa isang parking lot sa isang mall. Ang nakahuli sa kanila ang kanilang mga asawang pulis din. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Hinahabol ng isang lalaki at babaeng pulis ang puting S U V na ito sa isang parking lot ng mall sa Barangay Canlubang, Calamba City, Laguna, alas diyes ng umaga noong Huwebes. Pinaputukan na ang gulong ng S U V pero dumire-diretso pa rin at muntik pang masagasaan ng babaeng pulis. Ang mga humabol na pulis, ang kwarenta y uno anyos na lalaking may ranggong police major at trenta y nuwebe anyos na babaeng may ranggong police master sergeant na kapwa mga taga Laguna. Ang hinahabol nilang sakay ng S U V, kani-kanilang mga asawa pala at kapwa rin nila mga pulis. kwarenta anyos ang lalaki may ranggong senior master sergeant, habang forty-one years old naman ang babaeng may ranggong police executive master sergeant. Base sa investigasyon, nahuli raw sa aktong nagtatalik ang dalawang magkalaguyong pulis sa parking lot ng mall. Kaya dito na nagkaroon ng habulan. Hinabol nila Major at Master Sergeant ang kanilang asawa. Nang abutan, nagtangkapan tumakas ang nangaliwang lalaki. Pero binaril siya sa hita at balikat ng kanyang asawa. Isinugod siya sa ospital habang tumakas naman ang kanyang kalaguyo sakay ng S U V papuntang Batangas. Ayon sa report, matagal nang may kutob ang mga nagrereklamo sa relasyon ng dalawa. Sa lugar na ito, na dulong bahagi ng parking lot ng isang mall, natagpuan ng S U V kung saan daw nagtatalik yung dalawang pulis. Na-trace ng mga umahabol na pulis ang kanilang mga asawa matapos daw makita ang G P S at lokasyon kung saan ito nakaparada. Sinampahan na ng adultery and concubinage ang magkalaguyong pulis. Tumangging magbigay ng pahayag ang hepe ng Calamba Pulis, mga gwardiya ng mall at mga nakakita sa insidente habang patuloy ang investigasyon at paghanap sa nakatakas na pulis. Ayon sa P N P, hindi lang kasong kriminal ang haharapin ng magkalaguyo nilang kabaro.
Meron po silang kakaharapin na hindi lamang po criminal case, pati na rin po administrative case po. This uh, case constitutes uh, grave misconduct on their part that would uh, that have a uh, has, has a imposable penalty of dismissal from the police service. Lahat po sila ngayon ay uh, inalis na po sa sa sa, sa kanilang mga present unit at mag-undergo po ng uh, uh, pre-charge investigation.
Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.